At dahil nga walang maulam, niyaya namin si Tatang na pupunta ng Karayan. Maaga pa lang ay naghanda na kami ng mababaon namin sa Karayan na kanin. Nagkuha na rin kami ng mga sausawan, kalamansi, at saka bagoong para kung sakaling walang mahuli or makuha, yun ay yung uulamin namin, di ba? Bagoong at kalamansi at kanin. At eto nga, on the way na, on the way na kami papunta ng Karayan, sakay kami sa kitong-kitong ni Tatang. At dahil katanghali ang tapat, ay Diyos ko day, napakainit ng panahon. Ang mukha natin, puro pekas. Bago ka nga makapunta sa Karayan, dadaan ka muna sa bukid. Isang oras ang biyahe, nagsakay kami ng kitong-kitong. Pero enjoy naman ang pagsakay ng kitong-kitong dahil ang ganda ng paligid, ang ganda ng view, puro green, puro bukid ang aming nadadaanan dito sa paligid. Dito sa probinsya, hindi naman problema ang mauulam kasi pag masipag ka lang, pwede kang magtanim, magtanim ng gulay, talong, okra, kalabasa. Di nakalibre ka na ng ulam. Pwede ka rin pumunta sa ilog, manghuli ng pasayan, mm, shell, alimango, di ba? Kung masipag ka lang, libre ang ulam mo. Ayan nga, ang aking anak, nakahuli ng pasayan. Pasayan ang tawag namin dyan. Ayan, kinikilaw na niya. Hindi ko alam kung ano, fresh. Fresh na pasayan. Ayan, nilaro-laro pa niya. Ang tubig sa karayan namin, eh, ganyan talaga. Ganyan talaga ang tubig. Kasi ang ilalim niyan, burak. Ganyan naman talaga ang tubig sa ilog, di ba? Pero ang ilog na yan, nakadugtong yan sa dagat. Hindi ko alam kung anong tawag doon, yung, yung ilog nakarugtong yung dagat. Kaya ang tubig dyan, maalat. Maalat ang tubig dyan sa ilog. Marami kang mahuhuling, mahuhuling, bay nabubulol na ako. Marami kang mahuhuling isda. Gaya ng pasayan, ano pa ba? Rasa. Rasa. Yung, yung rasa sa Ilocano yun, alimango, alimango ata yun sa ano, sa Tagalog. Pwede ka din dyan manghuli ng kaggo. Ewan ko, kaggo ang tawag na namin sa, sa shell. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng kaggo. Yan sila, nagtatago yan sila sa ilalim ng mga nipa.